Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bardagulan ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Sino nga ba ang mga umaariba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang bardagulan tayo ngayon. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa mga tumatangkilik dito sa Sam Brusas Channel and then sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman laging nag-aabang ng video natin for every day. So maraming maraming salamat. Syempre gusto ko mag-shout out muna kay Snake Gem. Thank you so much, Snake Gem. Russell 2016 na talaga nako, napaka-solid nila. And then Merlinda Martinez, maraming salamat. Shout out din tayo kay Netis 984. Thank you so much. Nandyan din si Dalia Sultay. Thank you so much. At saka syempre si James Baluyot na talaga namang laging nakasupport sa atin araw-araw, lagi-lagi. And shout out din kay Randy Cuenterno. Thank you so much. And then Madam Jenna Lina Paton, Madam Henrietta Solidad, maraming salamat. Si Merlisa Doria 2701, thank you so much. Barbet Elizalde, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then of course si Ronaldo Cruz, thank you so much Ronaldo Cruz. Si Nel 6791, andyan din si Yumi Rail, thank you. And then of course Randy Lucas, andyan din syempre si Ed Hee, lagi din nakatutok dito. Si Ray Ventura, at marami pang iba. Syempre, andyan dyan, pasalamatan natin si Attorney Cornelo Dilag at saka si Mavic. So, yon. Thank you so much sa inyo. So, ito na nga, pag-usapan natin yung mga bardagulan ng mga kandidata kahapon dito sa Miss Universe Philippines kasi nagkaroon sila ng photoshoot na kung saan naman talaga, oh my God, nakita natin sa mga clips na naka-upload dyan sa social media ay talaga namang patindi na ng patindi ang mga eksena ng mga kandidata dito. And then, ayun. So, sino nga ba ang mga kandidata na umaariba? So, kahapon naka all white ang mga kandidata at kanya-kanyang eksena talaga. Pero hindi talaga natin matatanggi na sobrang winner ang eksena ni Winwyn Marquez. Lalo na yung may pa sombrero pa siya, may pa-hat pa siya na talagang feel na feel ko yung summer day niya <laughs> na alam mo yon. Alam mo, sa totoo lang si Winwyn, sobrang antindi talaga ng mga eksena neto, no? Hindi mo talaga matatanggi na talaga she's a Reina Hispanoamericana <laughs> dahil kakaiba talaga yung mga galawan ni Winwyn. In fairness kay Winwyn, she's ready. Sabi ko nga, kung sakaling si Winwyn ang mananalong Miss Universe Philippines, why not? Di ba? Kasi nakita naman natin na talagang consistent siya dito sa competition ng Miss Universe Philippines at iba ang ibinibigay niyang laban. Sobrang happy ako sa nakikita ko kay Winwyn, the way kung paano talaga siya umariba ng bonggang-bongga. At kahapon, napakaganda niya sa white na suot-suot niya at yung kanyang styling, makeup ay talagang plakado at panalo. In fairness kay Winwyn. So parang feeling ko si Winwyn ang isa sa mga matinik na nakikita ko na matinding kalaban ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Do you agree? Kasi ako, yes, sobrang agree ako dyan at talagang waiting ako sa anuman ang magiging eksena o pasabog ni Winwyn Marquez. So, yan, abangan natin yan. And then, of course, hindi rin nagpakabog kay Winwyn ang eksena naman ni Taguig na si Katrina Llegado. Ay nako, si Katrina, simple-simplihan lang. Alam niyo, sa totoo lang, ang laro ni Katrina ay hindi siya masyadong pa-hype, di ba? Pero nandoon na alam mong umaariba siya sa competition na to. At kung titignan mo talaga yung beauty niya, my gosh, ang lakas talaga ng dating. Marami nagsasabi na bagay daw talaga kay Katrina Llegado ang makuha ang titulo ng Miss Supranational. Yes, bakit naman hindi? Aba, may laban tayo pag ito ang naging Miss Supranational natin. Kaya lang medyo matatagalan pa yung laban niya kasi sa susunod na taon pa. But, ay nako, sabi ko pag dinala niyo to sa Supranational, aariba to ng bonggang-bongga. Pero either Miss Universe, kahit dalhin mo siya sa Miss Universe, kung sakaling siya ang mananalo ha, ay nako, may laban pa rin tayo kasi nandoon talaga na nakikita mong ibinibigay niya 100%. Eh kahapon nga, Diyos ko, mariba ng bonggang-bongga eh. Simple pero nandoon na ang lakas ng dating at karisma, di ba? Pero hindi rin nagpahuli syempre, Yllana Aduana. Si Yllana Aduana talagang consistent talaga yung energy na binibigay niya sa kompetisyon. Alam mo yun, yung lagi siyang ready, lagi siyang positive, and gusto ko yung mga styling niya. In fairness, talagang iba din ang datingan ng isang Yllana Aduana sa competition na to. Isa din siya sa mga masasabi mo talagang matinik. Yung mga front runner na to, in fairness talaga, umaariba sila ng todo-todo. Pero syempre, tignan natin kung sino ang malalagay sa dulo ng kompetisyon, di ba?
And then, Ahtisa Manalo. Yes! Ang ganda-ganda ni Ahtisa kagahapon. Grabe. Grabe talaga, no? Simplihan lang yung mga eksena ni Ahtisa. Hindi siya masyado yung, alam mo yun, talagang katulad ng iba na laban na laban, nagigil na gigil. Medyo gusto ko yung laro niya ngayon. Tahimik lang pero alam mo na naglalaro talaga. Anyway, so kung pag-uusapan natin yung styling niya kahapon, ay kahit ano namang styling ni Ahtisa, ay talagang lumalabas yung ganda niya eh. Kasi maganda talaga ang isang Ahtisa Manalo. Alam niyo ang maganda kay Ahtisa Manalo ngayong taon na to, hindi siya yung gigil na gigil. Talagang inilalabas niya talaga yung pagiging natural ng isang Ahtisa Manalo at yun yung maganda sa kanya. And then yung aura niya talagang nailalabas niya ng bonggang-bongga. Yung hindi kailangan ipilit na, alam mo yon, yung talagang kailangan palong-palo lagi or eksena lagi. Ang maganda sa kanya, nandoon lang siya sa tamang timpla, tamang eksena, tamang makeup, yung mga ganon, lahat puro light ang nakikita natin. Yung iba nga sinasabi nila, naku, si Ahtisa ba, arriba ba to? Parang feeling ko, yes. Pero nandoon siya sa part na, alam mo yun, yung laro niya soso lang. Oh, di ba? So, good luck kay Ahtisa Manalo and let's see kung ano ang mangyayari sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Pero syempre, hindi rin nagpapakabog yung mga baguhan, di ba? Andiyan dyan si Bohol na nakita naman natin na ume-eksena din ng todo-todo. Either Benguet, nako, yung pambato ng Benguet, isa din sa mga nakikita kong malakas ngayon at iba din yung datingan ng pambato ng Benguet. In fairness ha, talagang nandoon ako sa part na parang, oh my gosh, nakakatakot din yung laro nila. At saka si Bohol. Si Bohol, alam mo sa totoo lang naisip ko nga kanina umaga paggising ko, alam mo maganda talaga si Bohol at nandoon talaga yung eksena niya na parang mapapawaw ka sa kanya. Pero I think pwede talaga siya sa Miss Charm. So yun, so tignan natin kung ayun yung makukuha niya o pwede din mag-Miss Universe, di ba? So lahat naman sila kasi syempre Miss Universe yung pinag-uusapan nila. Takaw eksena din syempre si Malay Aklan. Sa totoo lang si Malay Aklan, medyo talagang iba din yung nagiging dating, no? So medyo parang umaariba din ang kanyang mga palo talaga dito sa competition. And andiyan dyan din si Davao. Si Davao, nako, gusto ko si Davao. Alam mo, simplihan lang yung galawan ni Davao, pero ando doon na may dating eh. Pero syempre hindi natin alam kung yung mga ganitong beauty ba ay gusto ba ng organization ng Miss Universe Philippines. Pero kung akong tatanungin mo, why not, di ba? Iba yung dating niya eh. Ang lakas makamodela. Sabi ko nga, ito pwede itong ilaban din ng international pageant, lalo na yung mga ay naku, mapapansin yung beauty nito. So, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan ng laro ni Davao dito. Si Laguna, naku si Laguna. Syempre, hindi din nagpapahuli sa eksena si Laguna. Si Laguna yung tipong tahimik lang, pero alam mo na Na umaariba. Iba yung laro ni Laguna kay Sinuluan Laguna. Si Sinuluan masyado siyang aggressive eh. Pero itong si Laguna, nandoon lang na kapag tinitignan mo kasi siya, nandoon na yung ganda, andoon na yung mga ano, hindi niya na kailangan mag-effort. Pero kasi, ang laro niya, sobrang napaka-elegant ng datingan. Yung ano mo yun, yung very beauty queen. So, yun yung nakita ko. Pero, syempre, nandoon pa rin talaga yung lakas ng mga frontrunner sa competition na to. Dahil siguro kilala natin sila, alam natin yung galawan nila, hinihintay natin yung mga galaw ng mga frontrunner. Kaya nakatutok yung lahat sa mga frontrunner. Pero sabi ko nga, yung mga bago, nandoon pa rin na nakikipagkabugan talaga. But tignan natin, but kahapon ang masasabi ko, bongga talaga ang eksena ni Ahtisa, ni Winwin at saka ni Katrina Llegado. So, tignan natin sa mga susunod na araw kung sino talaga ang mangunguna sa kanila. For now, para sa akin, iba talaga yung laro ng mga frontrunner. Sobrang patindi na ng patindi ang kanilang bardagulan, di ba? So, yon. So, kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Sino nga ba ang nag-shine kahapon sa labanan ng mga kandidata sa photoshoot? Sino nga ba para sa inyo talaga ang takaw pansin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.